May nakita ako guys sa baba na yung foot massage, electro-reflexologist. So, testing natin guys. I-on nga natin ang power. Oy! Oy, oy, oy. Oy, paano yan? Power. Auto. Paano to? Strong. Hoy! Hala! Hoy! <laughs> Uy! Nagba-vibrate! Hala, ganito ba talaga to? Uy, nagba-vibrate! <laughs> Hala! Saan ba? Ang laki naman kasi ng ano, nagba-vibrate yung ano ko dito, yung, yung, yung buto ko dito, oh. Tsaka dito. Hala. Lakasan ko pa nga. Mild, strong intensity. Uy! What is this soul? Body. Uy! Hindi ko nararamdaman na gumagalaw itong dito, itong pinapatungan ko. Pero dito sa mga ganyan ko, nararamdaman ko. Ayan. Electroreflexologist. Ay, yung dito, oh, nararamdaman ko dito. Nakaupo lang ako, guys. Nakaupo lang ako. Oh. Ano yun? Intensity, soul. Strong. Oh, abot na dito sa tuhod.
Dito abot na. Ayun, yung ano ko, yung, yung buto ko dito sa, yung joints ko dito, tsaka yung joints ng paa. Ayan, nakikita nyo guys, oh. Gumagalaw, oh. Oh, ayan. Gumagalaw. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh, pumipintig. Ayan. Ayan, ganyan siya. So, kukunin ko ito guys kasi umaandar pa eh. Sino may alam ng ganito? Paki-comment po. I-google ko na lang mamaya kung paano to, kung anong... Maganda siya, oh. Reflexology sa body, sa soul. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Pakuko, paki-comment guys kung meron kayong ganito. Hindi ko pa alam ito kasi nakuha ko lang sa baba, sa labas ng basurahan. Ayan siya, oh. Ayan, ganyan. Eh, hindi ko alam kung sino nagtapon. Pero umaandar siya. Ayan, oh. Hanggang dito. Siguro pag malakas na malakas yan, mag-aano siya hanggang body. Magkuko, mag-ano yung ano niya sa hanggang ano ko sa katawan ko. Okay na, tama na. Kasi pupunta ako ng palengke eh. Naano ko lang to na nadaanan ko sa baba. Ano tong auto? Ah, ito pala ang time. Uy! Uy! Ay! Ay! Nag-uuto siya. Tingnan nyo guys. Parang ito yung... Hala, nanginginig talaga. Parang ito, Ate Lani. Uy! Tingnan nyo oh, yung ano ko. Yung paa ko nagaganyan oh. Itong isa, parang nakaano lang siya. Nag-ano pa, pag pinindot pala yung auto, mag-ano siya yung... Uy!
Hoy! Bakit kaya nagaganyan yung paa ko? Bakit kaya nagaganyan yung ano ko, yung, yung mga daliri ko pag nag... Uy! Pag, ah, nung pinindot ko yung auto, nag-ano siya, nag, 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 uh, vibrate siya ng malakas, tapos matigil. Ayan, tumitig. Ay! Ay, tingnan nyo yung indicator niya, oh. Yung indicator niya dyan kung, kung paano yung pag-vibrate niya. Ganyan siya. Ayan, ganyan pala. Ay, ay. Bakit kaya, anong problema kaya ng paa ko dito? Bakit nag, uh, bakit nagtitiko yan? Yung kabila naman, hindi. Ano, pansin nyo guys, itong pa, isa kong paa, pag nagba-vibrate ay nagaganyan-ganyan din siya. Ayan, oh. Pero yung isa ko ay nakarelax lang. Bakit kaya? Ay, ganyan yung indicator ng vibration niya ay. Pag naganyan-ganyan siya. Oh, tignan nyo guys yung ano ko. Oh, nag-change na naman siya ng ano. Iba na namang vibrate. Pero, pansin nyo guys yun, oh. Yung isa kong, yun, oh, nag, nagagalaw siya. Ayan, oh. Parang umaangat at bumababa. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Tapos yung isa ko, nakatiko siya ng ganyan, oh. Ayan, oh. Pansin nyo dyan, yan guys. Ayan. Nagaganyan siya. Ay, tsaka yung litid ko dito, oh. Tingnan nyo yan, oh. Yan. Yan. Tapos yung dito ko, yan, igaganyan ko siya. Oh, nag-change na naman. Nag-change na naman. Ay, nag-change na naman. Ay. Pag ipindutin pala yung auto, nag-change siya ng mga ano, nakaka tag-iisang minute bago mag-change. Ay, ah, tingnan nyo guys, oh. Ay. Uy. Uy. Abot hanggang dito ko. Abot hanggang dito ko, oh. Ano lang yan, intensity eight lang yan.
Maganda siya guys. Maganda siya. Ay. Alam nyo, marami itong amo ko dito na lalaki. Marami itong kinuha ng mga ano, mga pang-massage, massage, massage, ah, kung saan-saan. Tapos, parang hindi naman na gagamit. Ay, yung nag, nag, nagtutot, yung nagtutot guys, ano yun? Yung, ano, yung time niya, nakaka one minute siya. Ayan, iba na namang ano, iba na naman na, uh, klase ng, iba na namang klase ng uh, vibrate. Tingnan nyo guys talaga itong isa kong pa, nakabingkong yung ano niya, yung daliri niya. Ay, yung isa hindi naman. Hindi na siya nag... Oh. Hala. Bakit kaya? Hmm, pansin nyo guys, yung isa pa. Ito, isa, yung daliri ko dito. Oh, ayan, ayan, kung parang kumukurot, oh. Ayan, oh. Ay! Oh, oh, ay, parang pinipipit, parang ginaganyan-ganyan yung ano ko. Parang gumaganyan-ganyan, oh. Yun, wala. Ay, ay, ay. Malakas. <laughs> Tingnan niyo talaga yung daliri ko dyan. <laughs> Parang kumukurot. Ay! Yung parang, yung parang, ay, ginaganyan-ganyan talaga yung ano ko. Masakit. <laughs> Masarap siya na. Ay, tingnan niyo talaga yung daliri ko dyan. Bakit ano kaya ang problema sa daliri ko dyan, banda? Ito yung gusto ko kasi bawat umaga, pagising ko, pag tumayo ako at maglalakad ako, yung ano ko, yung binti ko ay ano, parang masakit, masakit baga ilakad. Ay! Hala, hala. Mm. Ito yung ano, yung, ito yung malakas. O, nag-change na naman ng, ano, yung ano niya. Every minute nag-change ng iba na naman. Iba na naman ito. Ah, ganun pala, pag auto yung pindutin, nag, kukusa lang siya na nag-change every minute. Ano kayang problema ng isa kong paa dito? Bakit ganyan ito nakatiko kaya yan? Ayan oh. Yung isa naman ay naka, okay lang. Nag-aano, nagtitiko siya yung ano, parang kaya pag titingnan mo parang maiksi. Ito parang nakarelax lang siya nakaganyan. Pero ito, once na mag-vibrate, ayan oh, bumibingkong oh.
Abot hanggang dito. Ayan, nag-change na naman. Iba na naman. Mahina lang yan. Mahina lang. Mahina. I-anong, i-flat ko nga ng mabuti ito. Masarap siya.